Natorpe ako sa'yo.
Mga kaibigan.
Yan.
Ito ang ating pangatlong katanungan mula kay Angelica. Ano itong ganyan?
Underscore.
Underscore.
Angelica underscore Rupa 6.
Roof 6. Yan.
Question. Paano ko po ba masasabi kay crush na crush ko siya? Help mo po ako. Ang magandang
Paano masasabi na crush na crush mo siya? Yeah?
Hindi, itawag niya doon sa crush niya, crush.
crush. Kay crush na crush ko siya.
Help mo po ako.
Help mo po ako. Ang mabaga.
Parang text lang, ano?
Oo.
Oo.
<laughs>
Parang Jejemon yung nagpadala sa inyo. <laughs>
<laughs> Pero ang magandang kantang naisip ko para dito, Help mo po ako.
Ay, ayan. Sige, sige. Sige nga.
Help me if you can, I'm feeling down.
I'm feeling.
Hindi, Tagalogin mo na. Help mo po ako, I'm feeling down.
I'm feeling down.
Galing.
And I see the situation feeling down.
Situation,
Tuloy mo, tuloy mo. Help me get my feet
Help mo po
I'm feeling down.
up on and down.
when you see.
Oh, please.
Mali ang lyrics mo eh. Alam, kabisado mo
Pasensya na.
Hindi, kasi sinimulan mo
ba yan?
Hindi ko alam.
kasi.
Tupe, wag ka nag-ano.
Hindi, sorry. Hindi ko alam eh.
Pare, composer, may sarili siyang lyrics eh.
Titingin ka sa mga song hits.
Compose, the best composer in the whole wide world, tol eh.
Ano ka ba?
May sariling
Sige.
Ba't mo i-compose yung kanta na mismo?
lyrics, tol eh.
Mali nga.
Oh.
Mali nga ako eh.
Sorry, mag-sorry ka sa akin.
Okay. Sorry, sorry, Donis.
Ayan, napatawad na kita.
Sige. O, tuloy mo.
Paano ko ba masasabi sa crush ko na crush ko siya?
Oh, ano na?
Eh di sabihin mo.
<laughs> Di ba?
Hindi, paano nga?
Eh, di sabihin mo.
Paano?
<laughs> Eh, paano?
Harap-harapan, ite-text ba niya? Susulatan ba niya?
Kailangan ba sabihin to pinaharap-harapan? Pwede mo bang sabihin sa akin nakaside kang gano'n,
Nakatalit.
Hindi, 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 hindi.
nakatalikod? Ang masasabi ko lang kay Angelica, Angelica, kung gusto mong sabihin sa crush mo na crush mo siya, sabihin mo. Wala namang masama doon, kaya lang kailangan handa ang kalooban mo na gusto mong ilabas yung nararamdaman mo sa isang tao na kaya mong tanggapin kung negatibo o positibo ang isasagot niya sa'yo.
Tama.
Ang ganda nun.
Kasi oo, dapat ipaglaban mo yung feelings mo.
Ang ganda, tama. That's right.
Feelings are have to be said. Feelings are have to be explained. Feelings. Oh, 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 feelings.
Nothing more. Nothing more than feelings. Hindi, tsaka madagdag ko lang, pare.
Diba?
May nangyari na yan, maraming beses na yung you have, may sinasabi na you have this thing hanging over your head for the rest of your life na yung pala, dapat nasabi ko, crush ko siya.
Sayang, oo.
Sayang, magtapos ko yung, maraming kanta niya, yung mga tungkol dyan sa sayang. Oh.
Hindi ko nasabi.
Oh, hindi ko
Sayang.
Bakit di ko nasabi?
nasabi. Mga ganun, tayo nagkatagpo,
Ngayon lang tayo nagkatagpo.
Yung pagkakataon, hindi ko ginamit.
hindi ko nasabi na crush kita, tang ina.
Oo. At saka ang iksi na ng buhay. Hindi mo alam kung bukas makalawa, wala ka na.
Patay ka na.
Ayun.
Patay ka na. Sabihin mo na ngayon. Kaya nga, save the best for now. Not save the best for last. Save the best for now.
Pare, alam mo, tol, high five yun, ganun kataas. Sobrang taas. Galing nun, tol.
Pwede ko ba, kasi sobra akong bilib sa inyong dalawa, no? Ang gaganda ng mga advice niyo.
Hindi, no? Salamat, salamat.
Medyo pahihirapan ko lang ng konti. Halimbawa lang, may asawa na yan.
Eto, itong taong to.
Cut nyo na yan!
Ikaw maalis. Hindi, halimbawa lang.
<laughs> Hindi, oh, sige.
Angelica.
Kukumplikahin ko lang.
Tapos may crush siya.
Oo.
Alam mo, ang crush naman is paghanga, ah.
Yan. Sige, tuloy mo yan.
Ayan, oh.
Paghanga lang ang crush. May asawa ka, dapat huwag ka nang magka-crush. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ano?
Bakit ba parang tinutumbok mo ko?
Hindi, mama. Hindi, pasok na. Meron tinatawag dyan na ano, dyan na yung papasok yung ano na, do not bring yourself to the test and deliver us from evil. Do not bring yourself to the test. Meaning, wag mo ilagay yung sarili mo na sitwasyon na maari kang magkasala.
Tama. Oy, sinabi mo yan, ha? Napag-aralan namin na Pastor Bernard kasi every week nag-aaral kami ng Bible sa bahay mo. At tinawag nga natin na kung naisama natin si Michael B. at ikaw, ang gagawin natin Bible gang yon, di ba? Pag-usapan natin.
Oo.
Na kung gusto mo na makaiwas sa tukso, huwag kang manatiling nakatayo at nakatingin dun sa tuksong tumutukso sa'yo. Dapat umalis ka. Stay away.
Ang ano ba?
Di ba?
O tukso, layuan mo ako.
Kaya ikaw, ha? Magmatino ka na. Alice Dixon, Solenn Heussaff.
Kulang pa. <laughs> Hindi, yun muna for now. <laughs> Oh my ganun.
Alice Dixon.
Hi, Reg!
Hi, Reg.
May ganun eh.
O yun, so huwag niyo po makakalimutan.
<laughs> Pinutol na agad.
Para sa inyong mga katanungan, #AskTupe, #TorpeProblems, at @confessiontorpe. Mabalik tayo doon sa sinasabi mo.
Ano yun?
Hindi, okay na yan. Ano yan?
Okay na yun.
Ano yan?
Nick, maganda yung advice niya eh, tungkol sa huwag mong kausapin, gano'n, gano'n.
Ah, oh.
Ginagawa mo yun?
Yung ano?
Yung di mo kinakausap yung...
Oo, kinukuha niya yung number. Hindi niya kinakausap.
Napotorpe ako sa'yo.